Iginiit ni AJ Raval na hinding-hindi niya ninakaw si Aljur Abrenica kay Kylie Padilla, hiwalay na raw ang kasalukuyan niyang partner nang magsimula siyang makipag-date dito. Sa isang Facebook Live, sumumpa si AJ Raval na hindi siya ang naging dahilan ng pagkakahiwalay nina Kylie Padilla at Aljur Abrenica, subalit nilinaw na kilala niya ang babaeng ito. Magkukwento lang ako tungkol sa aming dalawa ni Aljur kung paano kami nag-start dalawa para matigil na yang kabit-kabit issue na yan. Kasi na-stress na lahat. Nakapag-move forward na lahat, kayo na lang hindi. Sobra na umano ang mga sinasabi ng mga tao kung saan idinadamay na ang kanyang buong pamilya, ayon sa kanya. Nakilala niya si Aljur sa taping ng Nerissa, at nagsimula sila bilang magkaibigan, tinawag pa niya itong kuya, tanda na hindi niya intensyon na makipag-date sa aktor. Ibinunyag ni AJ na ilang beses niyang tinanong si Aljur tungkol sa status nito nang sabihin ng huli ang kanyang intensyon na ligawan siya. Lumipas ang panahon, nanligaw, kinilala namin ang isa't isa, tinanong ko siya, paano yung wife, paano yung family? Sabi niya sa akin, okay lang yun, hiwalay na talaga sila. May partner na rin si Kylie that time kaya nag-go ako, sabi ni AJ. Ang sinasabi ko lang dito, I swear to God, mamatay man ang buong pamilya ko, nag-start ang relasyon namin nang wala kaming sinaktan. Wala kaming nilokong tao, dagdag pa niya, paulit-ulit yung bashers, homewrecker, and all. Ayoko mag-name drop pero kilala ko kung sino ang totoong tao na involved sa panloloko sa relationship nilang dalawa, pahayag ng aktres. Pinabulaanan din ng aktres ang bali-balitang pagkakaroon nila ng anak ni Aljur.
Pero sa ngayon, sa sitwasyon ko ngayon, medyo malapit-lapit na nga ako mag-name drop eh.
Minsan umano ay natitempt na siyang pangalanan ang babaeng sumira sa relasyon nina Kylie Padilla at Aljur. Kung may lokohang naganap sa relationship nilang dalawa noon, hindi ako yung babaeng involved dun. Hanapin niyo na lang kung sino yun. Pero ako kilala ko kung sino siya, sasabihin ko na ba kung sino, pwede ko namang sabihin, wag na. Kawawa. Kawawa din kasi alam ko may baby na din yung girl. Ayokong sabihin kasi lumipas na, lumipas na, may family, dagdag pa ni AJ, anya pa, may lumabas umanong article dati tungkol kay Aljur at sa babae. Iyon umano ang babaeng tunay na involved pero hindi umano ito pinansin ng publiko dahil hindi naman ganong kakilala ang babae. Tipong kating-kati na ang dila ko na mag-name drop kung sino yun pero okay lang din, lumilipas naman. Ani AJ. Sa sitwasyon ngayon, medyo malapit-lapit na akong mag-name drop kasi too much na yung mga tao. Tama na guys, pakinggan niyo si Kylie, tama na ang pagtatag sa kanya, nananahimik yung tao.
Malakas ang loob ko mag-post ng picture namin dahil alam kong wala kaming niloko, anya. Matatandaan na kamakailan ay nakiusap na si Kylie Padilla sa mga netizens na itigil na ang pagtag sa kanya sa mga post ng ex-partner niyang si Aljur Abrenica at ng current girlfriend nitong si AJ Raval. Kasalukuyang nasa Canada ang magkasintahan dahil may comedy concert tour si Aljur kasama si Jobert Austria na kilala din bilang Kuya Jobert, ang The Heartthrob the Heartbreaker. Samantala, matapos gawin ang kanilang unang pelikula, ang Nerissa, noong 2021, ang real-life couple na sina AJ Raval at Aljur Abrenica ay mapapanood muli sa pamamagitan ng isang bagong pelikula ng Vivamax na pinamagatang Sugapa na ipapalabas sa August 25.